Yan mga idol. Bali, papakita ko lang kung ganito rin ba yung mga aso nyo. Ito, ito, ito.
Meron akong farm
Ito yung aso ko, maano to, mabait. Ano to?
Ay, tulungan ta jungle.
Masunurin. Oh. Oh, tingnan nyo, nakasandal sa paa ko. Oh. Naghihingi ng pagkain. Yan. Oh, oh. Ito na, may pagkain ako dito, mga ano, mga cornic, ano tawag doon? Corn.
Mimi, mimi,
Oh, ito. Ito, ito. Doon ka, doon, doon. Oh, oh, sit, sit, sit.
Tapos mo.
Sit, sit. Sit. Sit, sit, sit. Sit. Oh, ang galing mga idol, di ba? <laughs> Oh, sa'yo na yan.
mimi, mimi,
May premyo ka. Oh.
mimi.
Yan. <laughs> Tapos yan mga idol.
Badjamban.
Tulungan ang jungle na.
Pahad.
Oh, tayo, tayo. Takder, takder. Ilocano kasi ito eh. Oh, takderin, takderin, takderin.
Ah,
Takder. Oh, ang galing.
doon tayo
<laughs> Ang galing talaga. Oh.
tumulong na lang.
Ganyan pa yung mga aso nyo, idol. Ito, ano to, may lahing kay, ano to na? Belgian, may lahing Belgian to mga idol. Ito.
Dito.
Oh. May, may pagkain ako dito. Teka. Ma masunurin to eh. Oh. Oh, sit, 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 sit.
Hold.
Sit.
Hold.
Sit. Oh, ang galing talaga. <laughs> Ganyan yung aso ko mga idol, masunurin. Oh.
Mimi.
Oh, ito yung isa, bata pa to, ano, train ko pa to, na-train. Yan. Pero ito, medyo ano na to.
Here.
Medyo may alam na to mga idol.
Natimot ko.
Ni-train ko pa to, ni-train. Bago, bagong ano pa lang to. Susubukan ko kung gaano siya katalino. Ito. Bro, ne. Oh, ten, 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 ten.
Natin. Yan.
Oh, ito, ito. Oh, sit, sit, sit.
Mm.
Sit. Sit.
Mm.
Sit na, sit, sit, sit.
Mm. Mm.
Oh, ito pagkain, no? Oh. Cornic, cornic lang katapat.
Bukan dapat video na ko.
Oh, sit. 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 Oh, ang galing talaga.
Salita
Cellphone ni Mamang Mapaya.
Ito naman mga idol, ito, oh, ito. Alam niyo itong black na to mga idol. Ito yung laging nagpapakamot ng tiyan.
Sapaan na kan diyan, kaya nakasapaan sa nakapandalan.
Oh, ito. Oh, dito, dito. Kod, kod, kod. Kod, kod, kod. Oh, tingnan niyo mga idol, oh. Pinapakamot niya yung tiyan niya. <laughs> Ayan yan yung aso ko na to mga idol. Ito yung tiyan niya, yung laging pinapaano niya. Ito.
A S M L.
Kahit ililipat ko yung paa ko, talagang susundan niya yan mga idol. Tingnan niyo.
Saka nag-S M L.
<clears throat> Oh, dito, dito, dito lang, dito lang yung paa ko.
Ito sa gitna.
Oh, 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 yun. <laughs> Yan mga idol, kaya itong mabait na itong aso na to eh.
Makita ako na sakit ito.
Ito, ito yung si Alpeng, si Alpeng to mga idol, Alpha. Ito naman si
Para dapat tapos
Ba, ano, brownie. Ito. Si Alpeng. Alpeng. Oh. Ito, ito. Oh, sit, sit, sit. Sit, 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 sit. Oh, ang galing. <laughs> Oh. Alpeng. Oh, dito yung pako. Kod, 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 kod. Dito, dito, dito. Yan, <laughs> ang galing talaga. <laughs> Oh, tignan niyo mga idol, oh, yung mga aso ko. Ito. Mga alaga. Oh, dito lang, dito yung pako. Dito, lipat dito, lipat. Yan, yan. Oh, yan. Ang galing, galing talaga magkasama ng alaga ko. Ah, ito. Yan mga idol, ganyan ba yung mga aso nyo mga idol? Na ano to, may, may, doon ko na-discover yung mga idol na may utak pala yung mga aso. Hindi lang basta aso pala yung mga to.
Luskod na, sagod-sagod na.
May isip din pala tong mga to. Oh, dito na yung pako, dito, dito, sa kabila dito.